kanyang aki Chito, ayan mo! Mapan ka man sumakdo iti pagluto! Chito! Saan pa'y matasim pat ni tatang? Eh, anyat orasan! Subit nga ta na! Napananaman nga ta na di magdagasan ah! Isa e pa'y awan pagluto! Kunak nakno mangan tayon! Isu anagawid ah! Hmm? Mapanak pa lang nga rin makiayayam ah. No makitam ni tatang mo? Pagkawin ito ma! Kunang ano graduar ito di inauna abalasang ni pare Blande apagad adalan na agasawa. Anya nga agraduar? Ay, kaan anak na. Ay, una yung matay. At no, pa private school. Ito lang pa-eskwilahan na. Kahit anya nga nga min, imbes nga giskwela, ito yung naggargarampang pang tinararami balasang ni Pare Blandi. Kundi make up kit din, pasaray saan nga agaw awit ka no boarding house na. Kasimot ang aron ni Pare Blandi. Sa nakut kutkutong. Manuma nga minan ager eh, teenager tinasiksikugan dito lugar tayo. Mapanda agin i ijay kunada a university. Tagayang agpasikug dalaan. Aray. Mano, ayan, dagit yung nasiksiko. Gano'ng pagbalasang dito lugar tayo? Hmm. Mabit lang tabi mm. Upat ijay abagatan. Lima ijay daya. Nagadong? Nga, mm, kasaan Ta saan pa'y analpas? Hmm, uh, inom, mm, mm, iya'y in laod. saan mo tamalpas malpas na ito pa mo, kumari? Mm, Christine, sika mo itong tiaginaw, ah. Wala nang. Agi kan. Kita ama, ta saan ka ama kabuong? Hulhulugak pa ila Bas ang dagita ping basbaso kon pingpinggan tayo. Una lang. Ah. Nalpas kayo na langan. <laughs> ka nga uray la dagita matam anak kakita an alpas kami anangan. Nagapo ma. Anyat oras an. Napan ka man siguro -in man niya. Ginastos mo manen amin asweldom. Ay, nagadugot sa umo na yan. Kunak magtingin ka nga insardeng kunti aginom iti ara. Hirong lang ah. Yung bawal lang arutin ti doktor. Bakit? Naanakan gayam abalasang di inaunang anak ni pare Blande. Apay, nakaamamuan -am man ang itiray ta. Kini kumari ni Musa. Nagkita kami nga minggay. Ay, iso ti nakaladawang anagawid. Nakichismis ka manan. Bakit? Ang bingkal no mano aming dagiti na siksikogan abalasan dito lugar tayo. Ay, anya ko matibibiyang ko kadagita na siksikogan. Ure, pe masikugan amin ababalasan ni pare Blande. Saan mo arumbong nga pan is-istoryaan ito? <coughs> Ay! Inayado mo't ati agin na anak ko, kunakman! Malaing nga agin na ti balasan <laughs> ko na. ta Sige, mga raw. Ikaw man ngarod iti kanak balasang ko ta mga anak mamay. Adda na nabati asida in kay? Ay. Agsel cellphone ni tatang. Adda ka in inawag na. Ayan na. Ay, kunakon ka. Adda isik sikreto na. Kaya inaramid na kalkala pa ujeruan. Itay pa idita. Asino ah, je kain inawag mo? Ne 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 ne. Apa na ka? Aglisi ka mang kiti tama pa na ako nagbayag ka anak itong tungtong cellphone mo? Eh, Kurt, anya kuma ita? Ah, ti chicks mo? Ha? Awan chicks ko. Unay ka din aya. Kita akman no? sino ti kain mo? Ipakitam dito cellphone mo. Diskumpiado ka laura ura ya. Hmm, hmm, Number ni pare Boni dahi Kita mo, hmm, hmm. Taan niya mm. kuma ti nagtungtungtungan nyo? Nagbayag kayo ang nagsarsarita Chicks siguro anya. Makauma ka natin ay. Awal na ibagam checks. Kadag ka, Chicks. Ay, tinay. Nagdagayam ka roba tayo alimat asawa na. Ah. Anya? Ay, nagadon? Asin itong ay data? Ibagam mo't ang alakay. Aba, pati makikitak amap mapanita balay da pare Ruben. Grabe, madurug ta kiti. Inuksa papay la. Ituloy mon aja istoryam la kai. Ano na sa papay? Gut alas 11 ni Tirebi. Hmm, na sa papay. Matuturo hmm, ga. Saan ka pay maturug a? Ah, Agstorya ka pay. Oh, Chito. Agre inka. Ituloy mon aja istoryam. Sabak ang buto nga na itilako akong mabarbecue, Mare. Ay, wala, Mare. Nasken ang masapa akong nga aglakong. Tamo. Agkit-kita ak iti maichismis ko. <laughs> ay, kasta? Amo ni pare Ruben ak aruba yun. Mm. Ay, sus! So, sangapulo nga pulo ka nung muti na. Sangapulo? pulo? Kano na ni pare Boni Alima? Uhu! sangapulo nga pulo ka nung. Maulaw ako na. Sangapulo, ano pulo lima? <laughs> Bay, am. Ang sipot ha. Tap, -tap no maamwak tipod no. Ay, ibang ang suma nga ko ay. Ay, katun ah. Dumagas -kanto -dito kan to dito'y ayan ko. Inton agawid ka no malam. Mayata. Ang lumanda'y di pag-chismisan tan. Marikitaw. Isar deng mapay tayo ta, da panaglan lang sam ta, da mangal daw tayo pa eh. Ay, wala niya. Alas ito si Gaya, may. Anya ti si Damgay. man ang mong pa tim pabalong baga kanya pa rin. tim manok niya si Dakay. Dan makitugaw niya yan, digiti kakadwa ta. Manok ko naman. Mm, paray, lokotamon dai ta pagbalunan. Ah. Paray, nadusugo. Mm. Nadusukan. Kasano kuma? Ket santa pa manang rogiana. Mm. Iya si Rukti kayo mangan paray. Nay. Apa nga umadayo ah. Tay ka pay lang? Ito ikan. Ta ituloy ta di nagistoryahan ta idrabi at nawagan. Ay. Adaya tuloy na jay istorya mo kanyak idrabi pare. Kung na magking kay derabe, nga ito tuloy. Agtugawa nga rodo na. Sa kapayatan abang mga maganta. Agchismis na pa. Ay, kawin. Okay. Ay, mga kapriya. Kababayin dati. Pabalong kanya. Kasi daan ni bakit ko. Pare Ngayon na ito, paray. samay. Ay, asin lahat. Ha? Asin? Asin lahat? O nga rodo. Uy, wala ka bugungay. Tanod na kikidisan. Ay, pagbingayan ta na dito ka karunan manok. Kasi dahil, eh, mas di mga alit Tanda paray. Nandatuloy na di istorya. Kanaid ka na babae ni pare Rubay, no? Naibusin niya lang ako mabarbecue? Hmm, kaibibus na, pare. Sayang. Gumata ako, mamare. Saan na balay? ngerti din si Porta mga chismes. Ito nga lang Awan pare. Ay, ang na. Di istorya maipapan ka lagi ti ni pare, Robin. Hmm? Awan mo tinagis istorya. ken awan mo tinasiputak at chiks di tabalay da. Sana bale hali, mare? At ang to. agawit kan pare. Ito yung wala, mare. Oh, magaya ma istorya Ay, ada. Ah? Oh, may kata dunggaw. Ayan nga sa'ya ta, ay sus. Adan at pipin nungot dito, ito na tikalisada itayo. Asin udang maray, babakat siguro daki tanya. Hmm? Saan mo ito? Dua mat Duamat akalbo, dwa kalbo, at wain. Dwa akalbo, abakla, at kasaludong ayan. Pinlo, walang <laughs> ito akalbo ko. Dwa ipo, puka udang mat adwa, ipo nguten ka, ponguten ka. O, oh, di nagpinunod ah! Ay, ka na yun, ti para sakdo. Takanayon na yun, amalada wang agawid, Dajay at Chito. Madinsa na ito yun ah. Insar dung nanti panaginom na iti ara. Angam ita, sabali matanti besyo na. ti makichismis. Ay, ayan naman ngatan Saat Saan ang akalangan ni tatang amang nanang? Hmm? Huh? ama. Kanayon mo din nga agawin. Napan man anak ni Chismis. Ano nita? Limang lalakyan at chismoso. Iso ang marabihan ng agawid, kapo itikin na chismoso na anak ko. Bagay! Bagay ko! Na! Na! Ano ka? <laughs> Bagay Itama na ito uh, nee, mm. ita yung bukol ito, tuktok ito ulo. Ni, kaslamit ka dakkal ti lumboy ito ta bukol ulo. Asin mo kan ka? Di tapay mo, ti dinanog da. Saan ba ka dinanog? Binarsak da. Anya! Diyak amo ano binarsak da? Uno aksidente lang, ang ating nagjinagdag sila timba. Manipon balay ni pare Ruben. Apay, napan ka namin ito aya? ayah? Ay, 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 nakasundog tala na parang aron nag-update update iti e anya dai may istorya nga babae na dai ta ka ka iti chismis anya kung matibibyang mo uray man sa nagasot ti babae na magasang ba tinda ti abo ko nagdakkel ay makammo ka madama akpay nga gininaw bakit nalapay na bata sila dai ay tsaka mo pare. Aja ko nam atuloy di ini storyam, may papan ka dagiti chicks ni pare Ruben. Isu mo lata di istorya mi di kanya. Mangaya man nya. Nalipad ang bitinyo. Anya kan di ko Mano ka man di ta amay ko. Punay kan. Tau oh may ka kid makidengdeng ka kami ala lahi. Ije ka man. Pare. Hilaw. Adaka pa di ta. Un pare, adak pa Walao, lang ng ang cellphone mo! Hmm, ah. ibang. baong! Nene, nene, nene! Apo'y kitintaran mo natin ang cellphone ko! Tinay! Isublim data. ata! Ilambang mo dito ipandag-tipungan mo natin yung cellphone ni tatang mo, ha? Ha? Apo'y nanang? Tinay! Ayan na yung cellphone ko. Ay! Jacket nga ito! Nagikabilam. Kristen, nangikabilan ti inam. Ay, di mo ibabaga? Oo, oh, nangikagid din ay atinay. Pati cellphone ko, ilang mga mumay. Imo't e pagayam iti chismis, ha? Makitang nga gaklaang, na kidin. mismo sa ako samot kanya. Ay, saan? Mari mi Musa ako Nagkamali ka iti panagdengag mo. Hmm. Mare, nga Mari. No maminsan, kasla ti ko no adamang ibalikas itinagan ko kat Musa. Agpadpadam at ngamin ti taros na. Musa, mi musa. Isu ang sapul adang gawa na laing ti ibalikas da kumare. Ay, Mare, adan ni Pare chito. Imbaon ko ama pan makitsenda. Apay aya. Hmm? Sinuratan daki din dita barangay. Ha? Uh, ta Tapay. Nagreklamo dagiti ing chismis mi at at tao dito lugar tayo. Ay, daytan. Amin ah, sa kanu at chismusa kung di dito lugar tayo. Kat sinuratan da. Ay, saan mat kuma makaawat nila kay ko itikasta surat amare? Anya saan? Kat napaklan at chismuso. cannot be reached. Please try again later. Nih. Nee. Apa yang itu jam makuntakan ni Pak Haribon eh? Pagtang-tang di tulu je, chismis na. Cito! Oh, hanya oh, di tagam mo apuro apapel. Surat so di barangay para kenka. Hmm, ah. basa om. Mm. Hindi, nee, hindi, nee, hindi. Nee. Apa yang sinuratan <laughs> dah? Dahita, kinachismosom. Hmm. Hmm. Ha? Magkikita kami ngayon sa ka no? barangay na huling tunbigat? Eh? Hey. Daga sa gayang dagchismes! Abay! Italaan nga mong! Ay, ang laki din chito. Adon, di na ibar-barangay kapo iti chismes! Pwede bueno, papagayam. Ditan ti naggibosan ti sapay at pakasaritaan ni ti Biag. drama tayo, Anyalaki nyalaki din. Isagsagot ka na kayo, ti Denmark Marks YouTube channel. At niyaman kami, itingkay panang tarabay.